So, napakagandang umaga po sa ating lahat mga ka-farmers, mga ka-viewers from Luzon, Visayas at Mindanao. So, sa umagang ito, ituturo ko po sa inyo o i-share ko po sa inyo ang tips simula sa pagpunla hanggang sa pagtatanim o harvest, no? Kung paano magtatanim tayo ng talong para <clears throat> maging ganito mga ka-farmers ang ating talong. Okay, so una mga ka-farmers, magpili muna tayo ng magandang variety na ating itatanim, yung patok sa market. Ano po ang mga variety na patok sa market? Example, kung sa Swiss ay Calixto F1. Yun po ang magandang talong <clears throat> na hinahanap palagi sa market. Tapos mga ka-farmers, yun po ang ating ipupunla. Okay, sa pagpunla mga ka-farmers, ang ating gagamiting soil media. Pwede coco peat, haluan natin ng TS3. Kung wala, Fagron or mga ano mga ka-farmers, loam soil, pwede din siya. O iba pang mga nabubulok, pwede gamitin natin anayami ng palay. Then pagkatapos ilagay natin sa seedling tray yung buhaghag, tuyo. At doon na natin ilagay ang mga buto ng talong na ating ipupunla. Pagkatapos mga ka-farmers, no, mailatag natin ang mga buto sa seedling tray na ating gagamitin na 128 holes. Ilagyan natin ang bawat holes ng isang buto. Pagkatapos malagyan ng buto mga ka-farmers, mag-spray tayo ng seed treatment. Ano po ang seed treatment na maganda? Pwede Nutriplant SL or Nutriplant SD. So tulungan ang ating mga buto para sabay sumibol. At pag sumibol mga ka-farmers, napaka-healthy po. So yun po mga ka-farmers, no, ang unang benepisyong makuha. Then pagkalipas ng 4 na araw, ulitin natin ang pag-spray hanggang dumating sa 8 araw. Pag 8 araw ng mga ka-farmers, pwede na din tayong mag-spray ng mga Neb Ultra pang dami ng ugat. So kung halimbawa ay inatake po ng pisting insekto, pwede Actara. Kasi ang Actara isa po foliar insecticide na makakatulong din para lumago ang ating mga punla. Para pagdating sa ng panahon, maging ganito ang resulta sa inyong tanim na talong. So yung talong na ito mga ka-farmers, ito po ang <clears throat> talong natin na binagyo na sa ngayon ay 100% nang nakaka-recover. So yun po, no, mga ka-farmers, ang mai-share ko sa inyo at maibahagi. Then alagaan siya mga ka-farmers hanggang sa 18 to 21 days. So mas maganda mga ka-farmers kung magtanim tayo ng talong, lalo na sa mga kaibigan nating mga farmers na bumibili lang at umaasa sa mga magpupunla. So tanungin nyo kung hindi ba matanda ang mga punla na naipagbili nyo. So ang may magandang resulta 18 to 21 days, pinakamaano 24. Pero pag 28 to 35 mga ka-farmers, mahina na po siya. So hindi na po siya magkaroon ng maraming sanga para sa akin. Kung okay lang sa inyo siguro yung mag-pruning, kasi kung mag-pruning kayo, isa lang ang alagaan nyo, no? So ang atin mga ka-farmers, lahat ng mga sanga ay pinapatuloy po natin. Okay, so yun lang po ang ma-share ko at maibahagi sa inyo. So bago kayo mag-umpisa sa magtanim, pagdating sa 18 to 21 days, halimbawa kung kayo ay mag-umpisa ng magtanim, <clears throat> yung mga punla nyo, pwede nyo ibaon, no, sa Serenade. Kumuha lang kayo ng palanggana o timba o balde. Tapos lagyan nyo ng tubig sa ang palanggana. Tapos ang isang balding tubig mga ka-farmers, lagyan nyo ng 20 ml kon Bioagronica Plus, kon Serenade 40 ml. Tapos iano nyo sa planggana para maibaon, no, ang mga puno ng mga punla, ang ugat, para protektado siya paglipat tanim nyo. Kasi mga ka-farmers, kag halimbawa gawin nyo ang ibinahagi ko sa inyo, protektado ang ugat at saka yung mga bago yung punla laban sa mapinsalang pag-atake ng maaga, yung mga tinatawag nating fusal wilt, bacterial wilt or wilting. Para maiwasan natin yan mga ka-farmers. Then tapos yung lupa na ating pagtataniman, siguraduhin nakapag-spray tayo ng mga husako. Kung walang husako, pwede Serenade or Bioagronica Plus or Consort. Ano po sila mga ka-farmers? Sila po ay soil neutralizer, no? So yun po mga ka-farmers, pag husako, ang ating pag-usapan, siya po ay Bacillus, good bacteria na makakatulong sa mga tanim natin o bagong tanim para maiwasan ang mga bacterial wilt, fusal wilt at saka wilting. So yun po mga ka-farmers. So kahit anong uri na mga pananim natin, yung mga nabanggit ng mga produkto ay pwede din gagamitin. Then tapos mga ka-farmers, na-sprayhan nyo yung lupa na pagtataniman nyo, pwede na kayong mag-add ng mga fertilizer kung gawin nyo ang basal application. Ano po ang mga fertilizer natin gagamitin dyan? Pwede ang Unique 16, haluan lang natin ng Wukosim Granule, Mega Multiplant Vitamins at saka Dupus, no? So yun po ang maganda mga ka-farmers na pangputing sa ating tanim. Then pagkatapos mga ka-farmers, maglagay kayo sa bawat butas ng 15 to 20 grams. Depende na sa inyo mga ka-farmers. So ganyan lang. Tapos mag-add pa ng ipot.
Once na malagyan nyo na ang hukay nyo o butas na 6 inches ang lalim ng effort, takpan nyo na mga 2 inches lang. Then doon na nyo itatanim ang mga punla nyo mga ka-farmers. Pagkalipas ng 2 to 3 days, pwede na kayo mag-umpisang magdilig ng fertilizer. Ano po ang mga fertilizer sa first application, no, sa ating talong? Share ko lang po sa inyo, no? Share ko lang po sa inyo. Yung hinahalo nyo Unique 16 Mega Multiplant Vitamin na tag isang sako at saka Wokosim Granule at Dofus. Yun po ang inyong gagamitin. So yung linalahok yung tag isang sakong Unique, isang sakong Mega, dalawang bag na Dofus, dalawang bag na Wokosim. Doon kayo kumuha ng 3 kilos. Tapos lulusawin nyo sa timba bago nyo ilipat sa isang drum o 200 liters of water. Then tapos, idilig nyo sa puno, direkta pwede. Sa dami na tag isang ligo o 1 sardines. Yun lang mga ka-farmers, sapat na yun, no? Oh, then pagka lipas ng isang linggo, pwede nyo ulitin ang pag dilig ng fertilizer. Kasi every week po tayo nagdidilig ng fertilizer sa ating talong para maging ganito na mga ka-farmers ang kalabasan. Okay, every week. Tapos kung makita nyo na ang lupa nyo ay mataba, kung nag-umpisa kayo sa 3 kilos, pangalawang dilig ng fertilizer 3.5 kilos. Pero pag mahina na ang lupa nyo, 4 kilos, tapos mag-add po kayo ng Feed Concert para sa lupa mga ka-farmers. Parang manatiling kondisyon para ang lupa na ang bahala sa ating mga tanim. So yun po mga ka-farmers. Then pagka dating sa 18 days, pangatlong apply ng fertilizer, kung halimbawa 3.5, then tapos 4, nasa 4.5 na, pwede na po kayong mag-add ng 1846 sa fertilizer no na ginagamit. Kung walang 1846, pwede ang Yara Grower. Ipagpatuloy nyo hanggang sa 35 days yung nag-umpisa ng namulaklak. Yung lagpas na sa 30 days ang talong nyo. So pag halimbawa ay nasa flowering stage na ang inyong talong, pwede na kayong magpalit ng fertilizer. Ano po ang fertilizer na pwede natin dyan? Pwedeng manatili ang Unique 16, i-add natin ang Winner, Nutribor at saka Mega Multiplant Vitamin. So isang sako ilalahok at yun ang ating gagamitin hanggang sa makaharvest tayo at saka sa maging ganito. So yun lang po no mga ka-farmers. Pag harvest, ayan, ugaliin natin after pagkatapos harvest, spray ulit. Then every week ang pagdilig ng fertilizer. Parang manatiling malusog, healthy ang mga tanim natin kagaya ng inyong nakikita. Binagyo tayo mga ka-farmers, pero kita nyo parang hindi lang binagyo.
Oh, mabilis lang siya nakaka-recover, tapos sobrang tangkad na at marami pang mga bulaklak. So kita natin ang kondisyon sa talbos, oh, at saka sa ganda ng mga bulaklak. Okay, so bago tayo magtapos mga ka-farmers, sa lahat ng mahilig sa ganitong usapin about farming, lalo sa mga baguhan at wala pang idea, hingi naman po ako ng isang favor sa inyo. Huwag naman niyo kalimutan, no, mag-like and share at saka mag-subscribe sa ating munting YouTube channel. At i-click naman po niyo ang notification bell para updated po kayo sa mga next video na i-upload ko. Hanggang sa huli, ako na po magpapaalam. Bye-bye po sa inyo. God bless us all. Thank you.